Ano no, sa isang network na halimbawa may political leaning, paano po niyo ma-express yung inyo pong ano sa programa ninyo?
Well, sa akin pong experience, eh hindi ko po tinitingnan yung kung ano man political leaning ng istasyon. Ang sa akin ho po ay kung ano aking opinion, kung ano ang tama, yun ang sinasabi ko. Wala pa naman ako na-experience na sinabihan ako ng istasyon, "Oy, medyo hinay-hinay ka dahil yung ating boss ay iba ang political leaning." Wala pa naman ako na ganong experience.
Yes. Dahil ang human being po, Mr. Chair, ay socially and politically ay ano no, charged. Siyempre meron siyang sariling opinion. So naniniwala kayo na among broadcasters, journalists, wala naman talagang sinasabing neutral. Tama po. Kasi meron din kayo talagang sariling choice, political opinion, etc.
Opo, talagang meron ho kami.
Okay. So, gusto ko lang sabihin, Mr. Chair, kasi katulad din sa teacher, experience ng teacher, na yung mga teacher kasi minsan, ano yan, minomonitor yan ng mga kanilang superiors. Kaya, syempre, it's ano no, ang mga teachers dapat din nagpapahayag ng sarili nilang experience or sarili nilang pong choices, etc. So, katulad din po yan ng mga broadcasters, though meron po silang tinatawag na regulation. So, ano pa rin po, Mr. Chair, no, above all pa rin yung freedom of expression. Thank you po.
Maraming salamat, Honorable France Castro. Mr. Vice President, mukhang wala na yatang magtatanong na congressman. Pero bago po kayo umalis, meron lang akong katanungan out of curiosity sake. Hindi pa niyo sinubukang alamin kung sino ito mga nagpakalat ng fake news sa inyo?
Hindi na po, Mr. Chair, eh. Kasi karaniwan naman hindi tunay na pangalan na ginagamit nila eh. Oo. Although, nag-isip sana akong lumapit na ho sa NBI kung hindi siya hihinto. Pero huminto naman ho nung sagutin ko na sa pamagitan ng paglalagay ng bold letter nga na fake.
Madalas po ba kayo ginagawa ng fake news?
Well, pag ganito, malapit na ang eleksyon.
Pero pag walang eleksyon, eh, hindi ka na kayo ginagawan.
Medyo tahimik ko sila.
Pero sa tingin niyo, Vice President, bakit kayo ginagawa ng fake news? Meron ho bang galit sa inyo?
Hindi naman ho, siguro being a radio and television personality, eh, nakikita nila na kapag akong ginamit,
Mukhang sisikat sila.
yes, parang gano'n no. Oo, parang gano'n no. Pati nga, sorry, sorry to say this ha. Pati nga yung utot ho eh, binibintang sa akin.
<laughs> Hindi.
Nag-viral ho yun eh.
And sikat ho talaga kayo eh. You're well known all over the country. So probably some of these, I would say, vloggers are taking advantage of your popularity. Ika nga, eh, ginagamit kayo para naman sila eh, maging popular din po.
Maybe, oh, maybe, maybe. Opo, opo. Oh, well, sabay na ho yun. Sabay na yun. Kaya lang ho, hindi ako kumikita, sila ang kumikita.
Hindi, kumikita naman po kayo doon sa broadcasting. <laughs> Eh, last tanong ko po, eh, yung ganyang fake news, hindi po ba kayo nasasaktan? Hindi po ba kayo nagagalit?
Hindi naman po eh. Hindi ako tinatablan eh. Hindi ako tinatablan po.
Hindi kayo naapektuhan, kagaya noon na pinagbintangan kayo na hindi kayo bumoto kay PRD, bumoto kayo ano, or yung sinabihan patay na po kayo, hindi ba kayo nadidepress o nagagalit?
Oh, eh, well, tungkol doon sa... Hindi ho. Hindi po kasi nasasagot ko agad. Yun ang advantage ho namin, nasasagot namin kaagad bilang isang broadcaster. Oo. Eh, pero sa pangkaraniwan tao nga po, sabi ko nga, eh, baka mahihirapan ho sila dahil hindi kaagad nila masasagot. Wala silang means para masagot kaagad ho.
Alam niyo, Vice President, you're very well known sa broadcasting industry, and I believe that you are liked by the people around the broadcast industry. Pero nakikita mo kahit na magandang ang ika ngang image mo sa broadcaster industry, wala ka namang kinakalaban, wala ka nang kinakaway, pero meron talagang mga tao na gusto lang talagang sirain ang isang tao, hindi po ba?
Opo. Oho. Kahit kayong mga congressman, ganun din.
Ay, lalo na po kami, lalo na po ngayong eleksyon.
<laughs> Opo. Oo. Kahit maganda ang ginagawa ninyo, dahil ano sa mga fake news ngayon, eh iba ay palalabas nila.
Eh, sabi niyo kanina, eh, hindi kayo naapektuhan kahit na anong fake news ipalabas ho ninyo. Eh, ano bang pwede niyong i-advise sa amin? Kasi kami naapektuhan minsan eh.
Ay sagutin kaagad dun nyo.
Ah, ganun po ba?
Sagutin kaagad.
So, kailangan sagutin ho namin.
Opo, opo. Na may mga kaibigan naman ho kayong may mga YouTube din, may mga Facebook. Gaya ng ginagawa ko nga ho, i-bold letter, at kung minsan nagpa-plus pa, fake. Tapos pinakikiusap ko sa mga kaibigan na ipakalat. Yan o. Kasi hindi naman kayo pwedeng mag- O kaya, tumawag ho kayo sa mga broadcaster, sa mga broadcast journalist. At ipakiusap niyo kung pwedeng ma-interview kayo para ipaliwanag niyo itong lumabas na balita. Siguradong tatanggapin naman po kayo. Basta open lagi po. Yan ang pinakikiusap ko sa mga government agencies, na open lagi sila kapag may lumalabas na balita. Kasi kuminsan ho ay kumakalat na yung balita ng mali, Hindi kaagad nasasagot ng mga government agencies.
Sa tingin po ninyo, kailangan ng Kongreso gumawa ng batas para mapigilan ang paglaganap nito mga fake news, para naman maprotektahan yung mga reputasyon ng mga tao, kasi nakita naman ho ninyo, marami yung mga personalidad nasira rin ang reputasyon because of fake news. Tingin nyo, kailangan ho natin gumawa ng batas?
Baka ho magandang pag-aralan nitong kay Congressman ano, na Digital Council of the Philippines para lahat ng Facebook, YouTube, member ho dito para kung meron ng reklamo tungkol sa mga post na hindi maganda o hindi totoo, eh, may papasok kaagad ho dito sa Digital Council of the Philippines. Kasi po, I don't know, Congressman, Mr. Chairman, baka ho pag, kumisan pag may batas, napapalusutan pa ho eh. Lumulusot pa ho pa sa batas.
Tama po.
Umaabot ho hanggang sa Supreme Court. Baka ho dito, baka makatulong itong pag-aralan ho nating mabuti ang Digital Council of the Philippines. Baka ho mas may ngipin ho ito para mapigilan ang pagkalat ho ng fake news.
Actually, Mr. Vice President, pagkatapos po nitong hearing na to, meron na ho kaming mga proposed legislations to counter this fake news.
Opo.
So hindi na po ako magtatagal, Mr. Vice President. In behalf ng committee, maraming salamat po sa presensya ninyo.
Thank you po.
Pwede na po kayo ma-excuse po.
Opo.
Kasi we'll now proceed to the next issue, which is yung kay Commodore Tarriela, and after that, the social media personalities. But before that, I noticed dito sa mga resource persons na inimbita, some of these, I believe, wala na pong question yung ibang mga congressmen dito ngayon. Some of the resource persons were requested to be invited by some congressmen who are not present. Sila po may gustong tanong. So, are there any questions for SWS rating survey company? May question ba, mga congressmen? Wala. So, andito po kaninang SWS, hindi po ba? So, I believe that there are no questions. Actually, there was one congressman, I will not mention anymore, who requested you to be present, also Pulse Asia, and then yung ibang mga survey firms. But he's not around, so the congressmen are not inclined to ask questions to you unless you have a statement to make.
None, Mr. Chair.
Okay, you are now excused.
Thank you.
Itong broadsheets din, andito po ba ang Philippine Star, Daily Inquirer? Nandito po ba? Ah, wala. Okay. So we'll now proceed with the next item on the agenda, which is the issue of